Guys, gagawa ako ng <clears throat> gagawa ako ng uh, langonesa. So, nag-aano ko ng ahos, bawang. Yan yung langonesa yun. Tinadtad ko na yun ng manok. Manok na chicken langonesa. Ayan, so gagawa ako. Wait, wait lang. Gagawa ako ng langonesa. Dinamihan ko na nga pala yung ano, yung bawang. Ganda, masarap pag marami. Ayan guys. Ito na yung nagawa kong bawang. So, gagayatin na natin to. Ayan, so ito na guys lahat. Dikdikin ko muna bago ko sila tatadtarin. Likin ko muna to guys. So, ayan na guys. So, tapos na ako sa bawang. Ay! Tapos na yung bawang. Ayan na. So, lalagay na natin to guys. Ang dami. Ang daming bawang. Oh. Masarap pag maraming bawang. So, ayan.
بيتي
Badin, badin, tayo.
بيتي هاي والله مو لعبة، هاي صدق،
Ruhi minak.
هاي صدق مو لعبة.
Oo. Ruhi minak. Ruhi, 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 ruhi.
انت يبي هاي؟ بيتي انت يبي هاي؟
Ruhi, ruhi. Eh, ano sige. Kami badin.
لا أنا بيسوي.
Okay, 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 ruhi. Ayan natin to. Lagyan natin ng asukal. Dadamihan natin kasi masarap pag may asukal. Ang lasa. Tapos lagyan natin ng harina. Masarap pag marami. Asukal. Ang dami. Oo.
Yun guys. Ito na guys. Lalamasin na natin to. <clears throat> Tapos i-hold natin sa folder.
بيتي وين علبة شيخ أصفر؟
Hada. Hada, hada. Ah. Ayo, yan. Nalamas ko sa aking malinis na kamay. Malinis to guys ha, ang kamay ko ha. Malinis yan. Huwag na kayong magtaka sa kamay ko.
بيتي ما
<clears throat> Sir, uh, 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 manik, manik. Sabi kita five, five milliliters. Sige kasi diha. Saan iha? Kalmo sa.
دقيقة.
Kulo ba?
مش ماما بس.
five milliliters.
ما في معلومة ماما.
أما أقول سوي.
five milliliters, manik, five milliliters.
كم five؟
Guys, gagawa ako ng langgonisa. Langgonisa guys. Aking gagawin. Kasi para pa pang-ulam ako araw-araw. Yung pang ano ko ba? Budget, ulam. Di ba? So, ayan. Ito lang, wala naman tayong ano dito eh. Ito lang gagawin ko. Yan lang guys. Okay na yan. Patitigasin. Tapos na. Yun lang. Para may pang-ulam ako pagka ano, pagkakain ako. Diba? Sarap. Ako gumawa nito guys. Oh. Dinamihan ko talaga yung bawang. Sarap kasi pag maraming bawang eh. Ay! My gosh! Sayang. Yan. Dumikit na. Uh, budget to budget. Tipid. Guys, ito na yung gawa ko guys. Hindi ko na binidyohan yung paggawa nito. So, ito na siya guys. So, ang finished product kong tosin. Ah, hindi. Ano pala? Ah, langgonisa. Skinless to guys ha. Yan. Ito lang. Ito lang proper ang nako. So, ayan. Lalagay natin sa freezer siya. Ayan na guys.
May pang-ulam na ako. Meron na akong stock na ulam. So, ayan na. Ilalagay natin sa freezer. So, ayan. Para tumigas siya. Ayan, diyan ka. Walang ibang kakain kundi ako lang. <laughs> So, ayan. So, ayan guys. So, ako ngayon ay kakain na. Ito yung aking kakainin today. Mag-prepare muna ako ng um, ketchup na lang. Ketchup na lang siguro. Ketchup na lang muna tayo. Nagutom na ako guys eh.